Tawa, mag-isang milyon. O siya ang manalo. Magbigay na sa sino? Chairman ng committee, sino pa? Undersecretary, sino pa? O yung implementation, o sino pa? So ang naiwan sa ten billion project, maging four, three. Bigyan mo pa yung barangay captain kasi magpirma pa. Ano? Kalukuhan ito. Yung national projects, di ba? Mag, yung completion of projects, all the idiots in this government will sign. Pag nagpirma yan, ang project is only worth two million. E di parang lipstick na lang yan, ganunin mo. Ah, eh, unang halik niyan sa ligid, ano bang ligid sa ano? Gulong. Ayun. Kaya ganoon talaga yan. So saan ka kita dito na project ng gobyerno that would last uh,